Si Baby Bilog. Bait ng tulit ah. Bantay yung Baby Bilog ah. Binantayan nila yung maliit kasi may sakit. Pero magaling-galing na siya. Nunang, bantay mo Baby Bilog. Bait ng banunang ko ah. Bait din ng tulit ko. Bantay-bantay din siya. Huwag niyo lang daganan si Bilog ha. Ha, huwag niyong daganan kasi maipit. Luna, baka dinaganan mo na yung Luna. Tulit. Bantay kay Tulit ah. Ano ba yung ilong mo tulit? Ang dumi. <laughs> Ang dumi ng ilong ni Tulit. Huwag yan. Gatas ni Bilog yan. Saka na. Gamot. Ang gamot ko pinapainom ko sa kanya. Kasi may sipon. Tapos mainit-init siya. Pinapainom ko siya ng gatas. Dito ko nilagay sa ano. Wala kasi akong bote kasi dito na lang. Wala na kasing laman to eh. Didi to yun eh. Didi oh. Kulit, didi ka kulit. Ay. <laughs> Didi. Ah. Ikaw na nang. Inom ka na nang. Dinaganan mo na si Bilog. Hmm, nabasa na si Bilog. Si Bilog din, inom din si Bilog tatat. Si Luna yung taga dila niya, taga linis. Si Kulit, malaki pa kay Luna. Dito na. Kulit! Ang uro lang nata, naipit siya ng Bilog.
Bantayan mo tulit ah. Bibibilog ah. Bantayan mo ah. Huwag nyo lang ipitin dyan. Maipit yan ha. Bantay kayo. Kayong dalawa dyan, maipit yan si Bilog. Sintulit, tulit, tulit, tulit. Ang dumi ng ilong ni Tulit, tulit. <laughs> Ang dumi ng ilong ni Tulit. Apir. Ah, galing ah. Ang dumi ng ilong ni Nunang, Nunang. Malaki pa si Kulit sa Luna. Ang tulit, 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 tulit. Huwag niyan. Ah, pinapakialaman eh. Mamaya mapunta sa ilalim tong gamot na to tsaka gatas. Di ko naman makuha. Bilog.